Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinumpirma nina Rayver Cruz at Julie Ann San Jose na sila'y magkasintahan na. Naging opisyal ang kanilang relasyon matapos magpalitan ng I love you ang dalawa sa concert ng singer-actress kamakailan. Nagpasalamat naman si Julie Ann kay Rayver dahil marami umano ang nagbago sa buhay ng singer-actress simula nung dumating ito. Sinabi rin ng aktor na nagpapasalamat siya sa pamilya ni Julie Ann sa pagpayag nitong ligawan siya sa kanilang bahay. Ipinahayag ni Rayver ang kanyang pagpayag na maghintay para sa oo ni Julie Ann gaano man ito katagal.
Together.
Yeah. Saka masasabi ko, ikaw at ako, talagang pinagtagpo at itinadhana. Eh, teka, teka lang, teka lang. <laughs> Teka lang muna, guys. Kasi, ito, come here, come here.
What?
I'm gonna grab this opportunity.
Ano yan?
Hindi, kasi, ano, naalala mo ng birthday mo, di ba?
Ano yan? Oh.
Sinabi ko naman sa'yo, kung anong nararamdaman ko. Kasi ngayon nandito tayo sa Newport, isang concert. Gusto ko lang din iparinig sa kanila. Julie Ann San Jose, I love you. I love you so much.
Hey, ano ba to? <laughs> Hindi, gusto ko lang sabihin na sobrang grateful ako sa'yo na dumating ka sa buhay ko. And ang dami na nagbago sa buhay ko simula nang dumating ka. <laughs> Kaya, <laughs> gusto ko sabihin, I love you too.
<laughs> Let's go! We win the championship tomorrow! We win the championship tomorrow! <laughs> Hindi niya alam. Naghanap ng kakampi. <laughs> Ay, let's go. Let's go.
Lumisan ako. Sige. At dahil dyan,
Anong masasabi mo sa balitang ito?